Welcome to Echoes of the Word, a daily offering from Puspikalya, a Carmelite monastery in Kolkata.
Mga minamahal kong kaibigan sa pananampalataya, nais ko kayong anyayahan ngayon sa isang paglalakbay na malayo sa mga engrandeng katedral at mga pinakintab na santuwaryo. Isipin niyo ang isang kapilya na kawayan sa gilid ng isang nayon, mga pader na putik, isang tumutulo na bubong, walang kuryente. Minsan ang mayroon lamang tayo ay isang silid pamilya na iniaalok ng mga mapagbigay na taga-nayon para sa misa ng linggo. Gayunpaman, sa mga simpleng espasyong ito, sa isang nanginginig na mesa na kahoy para sa isang altar, nasaksihan ko ang ilan sa mga pinakabuhay na pananampalataya, ang pinakamasayang pag-awit, at ang pinakamabait na pagbabahagi na maiisip mo. Naaalala ko ang misa sa ilalim ng puno ng mangga sa Pilipinas, na ginanap noong malakas na ulan. Sumayaw ang ulan sa mga dahon ng saging sa itaas, isang patag na bato ang nakabalanse sa mga troso para sa altar. Walang mga mikropono, walang mga himno, mga tinig lamang sa Tagalog at Ilocano na sumasabay sa bagyo. Isang matandang babae, pagod sa pagbubuhat ng tubig paakyat, ang nanguna sa mga panalangin ng may kalinawan na nagpatahimik sa kulob. Ang kanyang pananampalataya ay hindi kailanman tungkol sa gusali, kundi tungkol sa tagapagligtas na sumalubong sa kanya doon mismo, na ginagawang sagradong lupa ang putik. Sa buong mundo, sa mga nayon ng mga Indian, mga savana sa Afrika, at mga simpleng sulok sa ating sariling mga bayan, ang mga puso ay nagliliyab ng maliwanag, hindi napapaamo ng mga pader o kayamanan. Minsan, ang pananampalataya ay lumalakas ng pinakamalakas hindi sa mga lugar na humahanga sa atin, kundi sa mga tila hindi napapansin. Ang Ebanghelyo ngayon, sa Lucas 21, ay sumasalamin sa katotohanang ito. Ang mga disipulo ay namangha sa kariktan ng templo sa Jerusalem, sa malalaking bato at mga gintong handog nito. Gayunpaman, nakikita ni Jesus ang higit pa sa kinang at hinuhulaan ang pagbagsak nito, walang batong maiiwan sa ibabaw ng isa pa. Hindi siya nalulugod sa pagkawasak. Ibinabalik niya ang ating tingin, ipinaalala sa atin na ang mga templo ay gumuguho, ang mga imperyo ay nahuhulog, ang kinang ay kumukupas. Ang nananatili ay ang patotoong hinubog sa mga pagsubok, ang tiyaga na ginagawang banal na patotoo ang paghihirap. Isipin ang 1939, ang digmaan ay nagngangalit at takot sa lahat ng dako, nang sabihin ng Britanya sa mga tao nito, manatiling kalmado at magpatuloy. Hindi iyon pagtanggi, ito ay katapangan na matatagpuan sa isang bagay na mas matibay kaysa sa bato. At ito rin ang katapangan na inaanyayahan tayong angkinin ngayon. Ang aral na ito ay hindi lamang para sa mga bansa o sinaunang mga templo, ito ay para sa atin, dito at ngayon.
Nakikita natin ito kapag pumapasok tayo sa mga modernong mall o mga showroom ng kotse, kung saan ang lahat ay nagniningning at kahanga-hanga, ngunit kung minsan ang dagdag na gastos ay para sa hitsura, hindi para sa diwa. May kilala akong mga komunidad ng pananampalataya na nakasisilaw sa labas, mga kumikislap na ilaw at perpektong mga coffee bar, ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, ang tunay na koneksyon ay maaaring mahirap mahanap. At pagkatapos, sa isang simpleng kusinang sopas o isang maliit na bahay sa nayon, ang mga tao ay nagtitipon na halos walang dala, ngunit umaalis na puno ng espiritu. Pinapaalala sa atin ni Helen Keller, ang karakter ay hindi maaaring mabuo sa kaginhawahan at katahimikan. Sa pamamagitan lamang ng pagsubok at pagdurusa mapalakas ang kaluluwa. Sabi ni Martin Luther King V.A. Ang sukdulang sukatan ng isang tao ay kung saan sila nakatayo, hindi sa ginhawa, kundi sa hamon. At ang kwentong iyon mula sa Thailand, isang estatwa ni Buddha na binalutan ng luwad, binasag upang ipakita ang ginto, ay sumasalamin sa ating sariling buhay. Minsan, ang mga paghihirap sa buhay ay natatakpan ang ating panloob na mga kalakasan, ngunit sa pakikibaka, ang tunay na ginto ay natuklasan. Kaya, paano natin mahahanap ang gintong iyon? Una, ating makikilala. Tulad ng mga taga-Berea sa kasulatan, sinusubok natin ang bawat makintab na pangako laban sa mga salita at puso ni Jesus. Nakaugat ba ito sa kanyang kaharian o sa palabas lamang? Pangalawa, tayo ay nagtitiis, nagpapakita kung sino tayo, nananalangin kapag pagod, tumutulong kahit na mahirap. Tulad ni Santa Teresa ng Avila, nananalangin mula sa isang kariton nang bumaha ang kanyang kumbento, ang tunay na pananampalataya ay maaaring umunlad sa isang gulo. Pangatlo, tahimik tayong nagpapatotoo sa pamamagitan ng simple at nakatagong mga gawa na walang pumapalakpak. Gaya ng itinuro ni Lewis, ang integridad ay umuunlad sa dilim, at sabi ni Lombardi, ang tunay na ginto ay hinuhubog sa pamamagitan ng mga bituka. Kung nasusumpungan mo ang iyong sarili na malalim sa kawalan ng katiyakan, nagdadalamhati, nagtatanong, o nakakaramdam lamang ng pagod, nauunawaan ng salmista, ang aking kaluluwa ay nasa matinding paghihirap. Hanggang kailan, Panginoon? Sa mga lugar na ito, sinasalubong tayo ng Diyos, dinadalisay tayo tulad ng ginto sa apoy. Naway maging ganito tayong uri ng simbahan, tinatanggap ang mga sugatan, ibinabahagi ang kakaunti nating mayroon, hinahanap ang Diyos sa mga lugar na hindi natin napapansin. Maging ito man ay isang kapilya na gawa sa kawayan o isang mesa sa kusina, manatili tayong kalmado, magtayo ng malalim, at tunay na magningning, nakaangkla kay Kristo, ang pundasyong walang makakayanin. Manalangin tayo, Panginoon ng mga mapagpakumbaba at nakatago, buksan mo ang aming mga pusong nababalutan ng luwad. Ihayag mo ang iyong ginto sa aming mga pagsubok, ang iyong liwanag sa aming mga tagas at kakulangan. Palakasin mo kami upang magpatotoo, magtiis, at magmahal ng tahimik. Gawin mo kaming isang komunidad kung saan ang pananampalataya ay kumikinang, hindi sa kinang, kundi sa biyaya. Amen.
At ngayon, inaanyayahan kita, anong nakatagong ginto ang iyong nakita sa iyong sariling mga abang lugar? Ibahagi ito, at ating tuklasin ang higit pa sa ginagawa ng Diyos ng sama-sama.
Thank you for joining us in this moment of silence and light. May the word you've heard today echo through your heart, your choices, and your prayer.